Laumang pagsulod sa bulan sa Hunyo ning tuiga, magsugod na ang tag-ulan base usab sa deklarasyon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kun PAGASA gani sa maong panahon. Lauman sab ang pagbaha, pagdahili sa yuta o unsa mang kalamidad panahon sa tag-ulan. Gawas sa managlahing Disaster Reduction Management Team, apil usab ang kapulisan sa pagresponde sa unsa mang kalamidad. Tungod niini, gipatigayon ang simultaneous inspection of disaster preparedness assets sa Camp Fermin Lira sa General Santos City Police Office aron masigurong kanunay andam ang kapulisan sa GenSan nga motabang sa mga nanginahanglan panahon sa kalamidad. Dinhi gipresenta sa pulo ka mga istasyon sa syudad ang ilang mga kagamitan sa pagresponde.
We participated in this activity and today we are uh, showcasing the inspection, uh, shadow inspection of the equipment during disaster in our E O R here in General Santos City. Basta tag-ulan, uh, ito yung mga activities natin. We are being prepared to prepare during disaster.
Usa ang Makar Police Station sa mga nagpresenta sa ilang mga ekipo sa pagresponde ug laumang madungagan pa pinaagi sa Barangay Disaster Risk Reduction Management Office.
Uh, kumpleto man ang mga equipment. Uh, tapos ma-complement pa ni sa mga equipment sa mga barangay nato nga mga volunteer pod nato sa atong ano. So maingon nato na prepared ang ato ang mga kapulisan.
Gidirect kita ani ma'am sa atong regional headquarters para gyud ma-situate nga makita nato ma'am mga atong mga gamit dinhi. So no less than the regional director si Police Brigadier General Placer, ating command group headed by Police Brigadier General Raimundo. Uh, gimonitor kita diri nga ang atong mga gamit sa disaster preparedness. Ah, kita gyud kayo nga na-account nato, na detail nato, then makita po nato per station ma'am, station one to ten. Kung unsa gid ma'am ang naa nila o wala, pero ato man ang i-check. But anyway, every nanatay allocation nga pundo sa atong police station, then sa ato pong mga kapitan nga ga-open man ta sa mo donate sa atong mga gamit.
Dugang pa ni Olayvar nga posibleng madungagan pa ang ilang mga himan pinaagi sa abag sa lokal nga panggamhanan sa GenSan.
Yes ma'am, nag-request na tani. Ah, okay. Ah, pero atong ihulat pa ma'am kung sa ato moabot. Oh, para uh, dakog tabang po ni ma'am nga ugnay mga mahitabo dire, ah, ready na ang mga gamit labi naggabi or mahitabo ang mga mga emergencies eh, night time or <clears throat> mga holidays, uh, di ta kapalit dayon ang mga gamit. So maayo gyud ang naa kay para dire-diretso na uh, paingon dito sa site sa maong disaster.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.